Balik ko.
Hmm?
Ayan.
Hindi, no?
Ini, ito ini.
Opo.
Dapat ano ulas didi?
Dapat ang ano, kasi, sige, kaskason mo lang. Dapat tulong para, ay, hindi. Sige, kaskason mo lang.
Ah, gabos ini gua.
200.
200.
Dapat tulo dyan.
200. Saro na lang.
Oo, dapat saro pang 200 para
Kailangan dito.
Pera.
Ayan,
Oh my God, 300. Sayang.
Pag lumuwas na ito, mati na. Ay, wala na siya. Ay, 200.
500.
Ano na?
Ay! Ay, ay, ay.
200.
Oo, 200 kita.
Saan pag-apat?
Tulo lang dapat. May 200 na kita.
Ito pa 300. 300 pang perdita.
Ha?
300 pa perdita.
Opo.
Yun yung pinakalaki.
Diyan naman, tulo din. Dapat tulo din.
Hindi, dua.
Doo.
Dili, dili.
Di ko alam dyan eh, kung pira.
14, oh.
<laughs>
Tulo, dili. Wala mo na ulit.
Wala nakalagay.
Ano ka, wala ini, oh.
Ah, siguro kung anong nasa taas, dapat kaparehas na nasa baba. I-check mo, check mo na lang. Ah, tulo dapat, tulong aruga na drawing. 100?
Ano ako 100?
Kapag tulong padis, may 100 ka. Wow. Ay, mayo.
Wala?
Wala.
Hindi ko nga nang
Sige, gawin mo dyan.
Tulo ba yung yun, eh? Tulo ka.
Iba, no? Dapat singsing din.
Di lang daw dua.
100.
Wala na eh.
<laughs> Wala.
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 Hindi pa.
Ayan. Bonus ata yan.
Yung pera niya ako dili.
Hmm?
Yung pera niya ako dili.
Kung pera yan, dyan makukuha mo.
Wala man eh. Oh.
Sige da. Wala nga. Ay.
Diba?
Zero.
<laughs> $0. Ano din sa'yo? Pero ito tayo lang ba? Ito ka kabaho. Isa pa lang. May QR code eh. Ano ang ginawa sa QR code?
Yan ay iba-barcode nila mamaya. Para maaraman kung perang gana mo.
Ito.
Dapat 11. Dapat may mga 11 ka sa baba.
11 pesos. 1100. Ang layo na ba? Kasi 200 baga oh. Parang 200 na lang.
Oh.
11.
Oh.
400 na. 400 na baga.
Basta may katapat kang 11. Oh.
Oo. Ano makatapat?
Ayan, may 11 oh.
11.
200. 200. May 400 na kita.
Ano masabi?
11 eh. Ano, 11 din ba yan?
Ne?
Oo.
Oo.
11 din.
400 na ne?
Oo. Hindi. 400, 600. 600 na.
Ayan.
Ay, wala, wala, wala.
Ano
<laughs> May 01 pa. Ayan, may 200 pa oh.
Ano ba yun?
Oo, pakiramdam ko ganun.
Bigyan na kitang ano. 300.
Oh my God.
Hindi ko pa oh. 50,000 oh.
Gom, anong feeling mo, Gom? Sa tingin mo?
Ano mo yun? Sulatan mo yung 4 oh.
Tapos wala pa mong 4.
<laughs> May ano na kita, may 2, 4, 600 na.
Hindi pa nga ano? 200, 400, 600.
Ah, hindi. 7, 800?
800.
Ha?
Yun pala. 1, 1, 2. 2, 1, 2, 3, 4.
Oo nga, no. 1,000 na.
Sure ka kayo na? Galing na. Mari na kita.
Ha?
Ano ba kita tama yan?
Yan, ano kaya yan?
Ano?
Dali, ilingan mo.
5?
Oh.
1,000 ba? Ito, ganyan na ito.
Grabe ka magkuskus. <laughs> Gigil ka. <laughs> Gasgas mo.
Kakalayo eh. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5.
1,000. Sige, kaskusan mo yung marita yung barcode ni mama.
Ano ba?
Uh-uh. Ilang mo na sa wallet mo?
Nabidyoan mo ako? Nabidyoan mo ako?
Opo.
Yan na lang.
Dapat tigpicturan tayo ng ganahan mo.
Ay, picturean?
Di ko na picturean, tigpapalit ko na eh.
Ah, nabidyoan mo naman ah.
Pero nabidyoan ko.
Oh, di i-screenshot ko lang sa video.
<laughs>
<laughs> Magkano ba ito 500?
Oo, at dahil naiwan ng easy card, napakaskas kami. Nanalo pa ng 1,000. <laughs> Yes, swerte mo naman ah.
<laughs>
<laughs> Diyan mo na sa wallet mo.